Okay, good evening guys. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening guys. Ito na yung anak ko. Pinagtitripan na naman ako. Antok na antok na ako. Ano ba yung ilalagay mo? Ah, pati nga yan. Para saan ba yan?
I wish you wish you.
Ano yan?
Hindi ko alam eh. Ibang language.
Walang ka, lalagyan mo ako ng...
Alam ko yan. Yan yung product na ginagamit.
Oh, yan ang ano.
Yan yung product na ginagamit natin.
Huh. Oh, yan daw yung product. Ewan ko. Bahala na. O, sige na. Pagkakatiwala ko na sa'yo.
Hmm.
Okay, sige. Ganito rin ba yung...
Kapal naman ng filter mo.
Ganito rin ba yung anak niyong babae? Wala akong filter.
May filter.
Wala yan. Natural yan. Kapag pinilter ko, sinettings ko, yung magkaka-filter. Yan, walang filter yan. Yan, ang, ganyan kinaganda yung cellphone na Samsung. Okay guys, bumili na kayo ng Samsung ha.
<laughs> Hindi sponsor yan.
Pero di ko sila sponsor. Di ko tinanggap eh.
Ay, wow, feeling.
Wow, feeling daw, sabi nung anak ko. Okay guys, ito na. Ito na yung kinakatakutan ko.
Gano'n na lang oh.
Oo.
Wait lang, yung buhok mo baka malamang.
Ano ba yan? Itim ba yan? Ay!
Ayan yung nilalagay natin dati ah.
Ah, okay. Maglagay ka naman ng tissue.
Ano yung headband mo?
Eh, ikaw maglagay. Kasi dapat maglagay ka ng tissue sa dibdib ko.
Bakit? Hindi ah.
Ay!
Yan na.
Ay! Mwah! Ayan na. Suot ko po yung ano, yung galing sa grocery bag ng Makati. Okay. Makati, Makati, Makati is better.
Ngayon lang, tapos gagawin niya.
Okay?
<laughs> Ngayon lang, tapos bukas gagawin basahan.
Oh! Ay, ay, ay.
Ha!
Hindi, grabe.
Ang gagawin.
Oh, grabe ka naman.
Eh, yun ang ginagawa ko.
Ah, grabe ka naman.
<laughs> Ang umurot na. <laughs> I-delete niya.
Hindi ah. Ay, Coco, Coco. Ay, si Coco. Oh, Coco. Baby Coco. Ah, game.
Ah, ito na, ito na. Pinapanood ka ni Coco.
Bakit tumulo naman sa damit ko yan? Uy, uy, uy.
Uy.
Ayan na, guys. Ano ba gagawin mo dyan? Ay.
Babalatan pag natuyo.
Ah, okay.
Ala, parang di, parang first time.
Ayan ba yung ginagamit mo sa akin?
Mm-hmm.
Okay, guys. Eh, wala akong magawa eh. Taas yung dalawang kamay ko. Eh, ganun talaga. Oo, di ba? Hindi ko maintindihan ano bang ginagawa sa akin. Oo. Nako. Yung mga kaibigan ko sa City Hall, malamang tatawanan na naman. Eh, yung mga nakakakilala sa akin sa City Hall ng Makati.
Kabila.
Malamang, sabihin na naman nila, pinifacial ka na naman ng anak mo. Wow.
Ay, nako. Ginagawa kong ati-atihan yata nito eh. Ati-atihan. <laughs> Ati-atihan. Ah.
Di nalilimutan. Sa bawat kwento tama ang pagmamahalan. Daily life niya hatid ay liwanag. Sa Boss Ralph lahat tayo'y
Oh, <laughs> sigaw ako dyan. <laughs> Oh, oh, hindi <laughs> may pimples ako doon. <laughs>
Ayos.
Kailan mo binili yan?
Tagal na 'to, eh.
Naku, baka ex- expired na yan.
Pwede.
Yan, yung ilong. Yan, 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 yan. Para mawala yung mga blackheads. Pero wala naman akong blackheads sa ilong. Malinis naman yung aking ilong. Yan ang may pagmamalaki ko sa aking ilong.
Lumalakas, kusinero ng bayan, Boss Ralph ang pangalan. Sa buhay mo siya'y gabay at kaibigan. Cooking family pets, lahat nandoon. Boss Ralph sa puso laging naroroon.
Pati naman yung bibig ko. Hmm?
Pati mga pets, di nalilimutan. Si Boss Ralph, kusinero ng bayan. Sa kusina siya'y tunay na bihasa. Lutong bahay, simple pero swabe. Tuturuan ka ng sikreto para laging malasa.
Hmm, grabe.
Inspirasyon araw-araw, payo sa buhay malalim at banal.
Yan na yung ginawa sa mukha ko. Hmm.
Gobyerno, pamilya, pati mga alaga. Sa kanyang kwento lahat ay kasama. Sa pagluluto, lahat ay may pag-asa. Kahit simpleng sahog, naging masarap na putahe.
Sige pa.
Okey na yan.
Sa pamilya, siya'y haligi ng tahanan. Tunay na pagmamahal sa puso'y di
All done.
Okay na yan?
Mhm, antayin mo lang matuyo.
mapapantayan. Inspirasyon araw-araw,
Mga ilang oras siya?
Depende.
payo sa buhay malalim
thirty minutes, gano'n.
Naantok na nga ako. Sige. Okay guys.
pati mga alaga. Sa kanyang
Hintayin daw muna matuyo. Mga thirty minutes daw.
Diyan mo lang tumutulo siya.
Hmm, tumutulo daw. Mga thirty minutes daw. Sabi ng panganay kong anak. Ah, balikan ko kayo. Okay guys.
Pagmamahalan.
One hour later.
Nilagyan ako ng beberon. In case daw na tumulo.
Ay, kamukha na niya si Peppa, guys. Ito, Peppa. Pakita mo si Peppa girl. Kamukha mo na. Tada! Kiss.
Ay!
Ay, ayaw i-kiss, bad. Oh, yan. Si Peppa ang malapit. Kiss daw.
Hmm. Huwag kang makulit, ay! Kulit, ang kulit, ang kulit! Ikaw dyan.
Ganun mo. Ganun, angat. Bawal may baba.
Kuya, akin na yung ano, ano mo.
Ano yun lang, ganyan lang.
Baka di mo ulayan, te, ah. Bukas may ano. Baka gising ko, nakaganito ako, tutupad ako, nakaganito mukha ako.
Hindi, di pa ako inaano.
Okay, guys. Tingnan natin kung may pagbabago sa ginawa ng anak ko, ha? Balikan ko, balikan ko kayo mga after thirty minutes ba, R J?
Ito mo ng
Ate?
Yes.
Okay. I'll be back.
Ah, hindi pa, basa pa.
Ay.
Kaya halata na.
Tanggalin mo na to, kanina pa yan eh. Yan sabi ko sa'yo. Aray! Ang sakit ah! Ah! Huwag ka magulo.
Dito, dito. Eh, huwag makulit.
Mm!
Kapuya mo na si Peppa.
Ano bang ginagawa si Pepe?
Ma! Dahan-dahan!
Eh, ikaw magtanggal kaya.
Ay, nako! Oh! No! Oh! Dahan-dahan, oh, sakit oh! Oh! Ano ba yan?
<laughs> Tiis ganda yan eh. Ayan.
Ito! Ang sakit! Gusto mo, dahan-dahan mo lang. Ah! Ah, sakit, umaangat. Ano yun?
Eh, di yung blackheads na
Anong blackhead, gago? Oh! Ang tarantaduhan mo.
Ah, dito, huwag kang lalayo.
Huwag kang lalayo, ah. Oh! Oh, sakit! Oh! Oh! <laughs> Ah, ah, ah.
<laughs> Lumalayo ka eh.
Ah, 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 ah. Parang inaangat yung mukha ko.
<laughs>
Oh! Ano naman, ah, ah. Ra, masahi mo yung paa ko, nak. Ah.
Ha?
Ah. Ah, hindi. Ang sakit. Ah. Ah, dahan-dahan naman! Ang sakit ng kalahati!
Para kang si Venom.
Dahan-dahan naman, te. Ah, bigote ko! Ah!
Ay, saan ka kinakain?
Mm.
Ah, di, uh, dito sa side. Harap ka sa akin.
Mm. Mm, ano.
<laughs> Namama. <laughs> Ah, dali na. Ah, ready.
Mm.
Three, two, one.
Mm.
<laughs> Ah, three, two, one. Ay.
Mm. Mm. Mm.
At kinagaan. Lapit na. Ah, ayan. Tapos. Iyo. Kadiri?
Hmm, meron?
Hmm, may mga nakaangat.
Saan?
<clears throat>
Mm.
Yeah.
Sakit.
Pakita mo.
Oh.
Para kang ahas.
Mm. Oh. Rap, paki. Okay. Sakit, hapdi. Grabe. Ano guys, may pagbabago ba? Wala naman ah. Ah.
Oh, nagawan niyo ako ng higaan. Pepa, nagawan tayo ng higaan.
Okay guys, thank you.